Gusto mo tubig? Gusto mo tubig? Magkano po juice nyo?
Fifteen po, ma'am.
Isa nga. Pwedeng plastic na lang.
Po?
Pwedeng plastic na lang. Bibigay ko lang doon kay tatay.
Wala po. Abutan po, ma'am. Ito na lang. Ilan po, ma'am?
Ha? Isa lang. Siya lang naman mag-isa. Wait lang. Magkano yan? fifteen?
Fifteen po.
Ah, ano ba yan? Pwedeng balikan ko si...
Sige po.
Balikan ko na lang ha.
Saan mo muna yung plastic?
Ayan, bumili ako ng ano, drinks ni tatay. <sighs> Bibigay ko di ano, kasi tatay pa rin to eh. Isa itong naging tatay bago siya nagkaganyan. Pa for sure, itong tatay na to, mabuting tatay to. Ayan, siguro ano lang to, napabayaan lang to. Ayun, so, pag nakakita tayo ng mga ganyang sample, kailangan kahit konti, kahit konti lang, kung meron lang naman, iabutan natin sila kasi yung maliit na bagay na yun, malaking tulong yun sa kanila. Ayan.
Thank you po.
Pagsubok, tagumpay ang aalagutin. My Coach Moto Lady Rider na malakas. Ikaw ang moderno Gabriela ng motorista. Tapang mo'y sagisag ng pag-asa. Isang Coach Moto ay hindi sumusuko. Ilalaban ang prinsipyo at puso.